Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Dito ako ngayon sa Poblacion, Ondol, Loboc, Bohol. Sa video nito guys, pupunta tayo ng Bugnatz Fried Chicken doon sa Camayaan, Loboc, Bohol dahil mag-order ako ng kanilang fried chicken doon. So ito guys, tara, samahan niyo ako. Let's go. Ayan guys, dito tayo sa Camayaan, Loboc, Bohol. Dito tayo sa harap ng Bugnatz Fried Chicken. Ayan guys, so, sa likod ko. Ayan yung Bugnatz Fried Chicken. So yun, tara guys, pasok tayo. Let's go. So yun, dito tayo sa loob ng Bugnatz Fried Chicken. Ito yung kanilang dining area. Ito yung kanilang mga price, so 30, 15, 25. So mag-order ako ng tag 30, 100. <laughs> Ayan. Ayan guys, order muna ako. So ito na, naka-order na ako. Meron siyang kasamang gravy, yan oh. Mas meron din siyang isang buo. 280. Pwede ko pa, hindi ko pa natatry yan. So meron din itong branch sa Tagbilaran City. Comment nyo nga guys kung saan branch pa meron nito. Sa Tagbilaran ang alam ko eh. Kung meron sa Manila, ewan ko lang. So yun guys, yun na nagkatapos yung ating vlog dito sa Bugnatz Fried Chicken. Kung nagustuhan nyo guys, please like, share, subscribe, and click the bell icon para updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa. Bye!